Mga kalapatids, pinahiram ko na lang to kay Kading, mga kalapatids. So, itong paborito kong tawag dito, kalawang, si Red Check. Red Check ba yan o kalawang? Basta kalawang ata yan eh, kasi marami ng brown eh. Yan, pinahiram ko na lang kay Kading kasi naaawa ko kay Kading eh. Medyo matagal pa tong asawahin ni ano, ni ano ang pangalan nito, Ding?
Quatro.
Quatro. Yan, yung si Burga. Burga na lang kay Ding, ano mo dyan.
Si Bukol na lang.
<laughs> Oh, Bukol. Kasi Bukol yung pinangalanan ko dyan eh, Bukol eh. Yan, pinahiram ko na lang to kay Kading. Sabi ko, para dumami yung ano, kalapati niya. Tapos, yan, hiram lang yan. Ibabalik na lang yan ni Kading pag marami na yung kalapati niya, mga kalapatids. Tapos, bahala na siya kung magbigay siya sa akin ng isang brown. Kahit isa lang. Basta ito, sa akin to. Kahit isa lang, okay na yan na brown. Tapos sa kanya na lang yung lahat na ano, mga lahi niyan. Yan, sige Ding, bahala ka na dyan, Ding ah. Anuhan mo na lang yung pakpak, Ding ah. Kung guguntingan mo, i-scotch tapean mo na lang. Yan, pinahiram ko kay Kading para, kasi mabarako to eh. Mahilig to mag ano eh, magbarako eh. Madaling mag ano, magpaasawa tong si Red Check na to. Oh, sige na, Ding. Bahala ka na dyan, Ding. Bahala ka na dyan, Ding ah. Oh, lalaki ano. <laughs> Pero ito ayaw pa kasi.
Ayaw pa kasi ni Bukol.
Oh, ayaw pa ni ano eh, ni Bukol eh. Yan si ano, si Red Check yan, okay yan. Para magkaroon din ng brown si ano, si Kading. Kasi gusto ni Kading ganitong lahi eh, magkaroon daw siya ng lahi nito, si Iraq. Iraq ang pangalan ko na lang diyan eh. Kasi may singsing yan na Iraq, mga kalapatids eh. Yan oh. Iraq yung singsing niyan eh. Sige na, Ding, uwi mo na yan, Ding.
Sige. Salamat, Kaurag Vlog.
<laughs> Yan, ano yan, galing yan. Putya nga, hindi yan ano, basta-basta ano.
Kalapati.
Nakabalik na yan sa akin eh. Kahit gutom na gutom yan, hindi yan nagpadagit, mga kalapatids eh. Sa akin pa rin bumalik nung pag ano ko niyan, pagkuha ko niyan dito sa bubong. Payat na payat yan, tapos napakagaan. Ibig sabihin, hindi siya nagpadagit, sa akin pa rin nag-uwi talaga, mga kalapatids.
Kaya pinahiram ko na lang kay Kading. Bahala ka na, Ding. Sige, Ding. Kung ano, basta sana dumami yan, Ding, ah. Magkaroon ka rin ng kulay brown na lahi niya, no. Oh, kita mo. <laughs> Galing yan, oh. Ano yan, healthy yun yan, Ding. Ayan, hanggang dito na lang yung vlog ko, ha. Marami na kaming blinag ni Kading ngayong Biyernes, mga kalapatids. Siguro dalawa yung na-vlog namin. Ako naman dito sa loob ng bahay, naka-vlog din ako. Nakatatlo akong vlog ngayon, mga kalapatids. Don't forget to subscribe. Hanapin nyo na lang yung Kaurag Vlog sa YouTube, ah. Kaurag Vlog sa YouTube. Maraming salamat. Click the notification bell and click all para updated po kayo sa aking mga vlog. Tapos paki-follow na rin po sa Facebook. Cesar Madrona po. Paki-follow po. Yan, Ding. Sige, Ding. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Yan, oh, si Brown, oh. Iraq, Iraq na palang pangalan namin dyan ni Kading, eh. Kasi may singsing yan na Iraq, eh. <laughs> Kumuha si Kading ng singsing, mga kalapatids. Bibigay daw sa akin tapos ilalagay daw dito sa ano kay Red Bar. Dito sa ano sisiw nito. Yan. Bibigyan daw ako ng isang singsing. Itatry namin ni Kading kung magkasya pa kasi medyo malaki na ang paa nito eh. Ito na si Kading, oh. Medyo malaki na ang paa nito eh. Tatry namin ni Kading kung magkasya pa, mga kalapatids. <laughs> Mukhang hindi nakakasya yan, Ding.
Mayo na pang singsing, duwa na lang ni.
Try namin ni Kading, mga kalapatids, kung magkasya pa. Ito. Yan.
Ini sa dati ko na yung salampate.
Ay, Iraq din pala to, mga kalapatids. Oh, pero ano to?
Hala!
Gawa lang to ni ano boy. Gawa lang to dito sa Pilipinas. Ito PHA, oh. Iraq.
Dai! Tinao lang yan sa ko ni Papa.
Iraq, mga kalapatids, oh.
Tinao lang yan sa ko ni Papa.
Ito naman PHA, oh. PHA, mga kalapatids, oh, 2024. Ah, hindi, 2025.
Gayon.
Ito naman 2024.
Iyo, maigo pa.
Ito, lagyan natin to rito, mga kalapatids. Tingnan namin, mga kalapatids, kung magkasya pa. Sige nga, Ding. Ito, itong Iraq. Try natin to.
Dakulon ang bitis.
Na malaki na kasi talaga to. Hindi nakakasya to, Ding. Ay, hindi na, Ding. Masusugat na, Ding. Wala na.
Wala na, magkakalahating ano na kasi ito eh.
Kalahati na.
Kalahating buwan na ata to.
To garo ni na singsing.
Masusugat na. Oo, susugat na to din. Wala na, masusugat na. Sayang din. <laughs> Wala na mga kalapatids, masusugat na mga kalapatids. Kawawa naman yung kalapati ko. Sa iyo na lang yan ding.
Duman lang yan sa duwa ko na.
Oo, pag nagsisiw na yung ano mo. Yung kalapati mo, sayang.
Sayang pa naman.
<laughs> Sayang mga kalapatids.
Ang ganda ko to nitong
Ganda pa naman nito ng singsing na yan, oh. Blue at saka ay green saka ano.
Irak.
Irak saka ano, green, oh, magandang kulay. Oh. Sayang, ano, red bar. <laughs> Nagkasingsing ka sana. Kasi ang singsing nito mga kalapatids, yung sa antina lang mga kalapatids. Napakaganda ng mata nito. Oh. Hindi na namin pinirsa kasi maano yung ano, yung balat. Masusugat yung balat ni ano ni red bar. Kawawa naman eh. Baka ano bumukol. Pag nagsugat eh magbukol yung ano yung paa. Dapat
Iba naman kumparahin Irak. Ti iniyo kasa in baga kasabay ini itao. Magsabay ning duwa itao.
ah.